Ang Statue of Liberty, isang dambuhalang rebulto na matatagpuan sa Liberty Island, New York City. Isa itong regalo mula sa France sa Amerika. Isang simbolo ng kalayaan, ng pag-asa, at ng pagkakaisa. Pero sa likod ng kanyang matikas na anyo, may mga tanong. Sino talaga siya? Bakit siya may hawak na torch? At totoo ba na siya ay may ugnayan kay Lucifer? O baka naman isa siyang simbolo ng espiritual na rebelyon laban sa Diyos? Sa videong ito, tatalakayin natin ang lihim sa likod ng Statue of Liberty mula sa kasaysayan, simbolismo, at ang mga kontrobersyang hindi mo pa marahil narinig. Noong isang libo walong daan at walumpu't anim, ibinigay ng France ang Statue of Liberty sa Amerika bilang regalo para sa ika-isang daang anibersaryo ng kanilang kasarinlan. Isa itong simbolo ng pagkakaibigan matapos ang American Revolution. Ang sculptor na si Frederick Auguste Bartholdi ang lumikha nito, habang ang sikat na engineer na si Gustave Eiffel, na gumawa rin ng Eiffel Tower, ang nagdisenyo ng loob ng estruktura. Ginawa ang mga bahagi sa France at pinagdugtong-dugtong doon bago ipadala. Ipinadala ang three hundred fifty pieces sa two hundred fourteen crates gamit ang barko patungong New York noong eighteen eighty-five. Inabot ito ng apat na buwan bago mabuo sa Amerika. At inabot ng halos isang taon upang buuin ito sa ibabaw ng malaking pedestal na funded naman ng American donations. Ngunit bago pa man siya maging simbolo ng Amerika, ang rebulto ay may pinag-ugatang mas malalim at mas matandang inspirasyon. Ang Statue of Liberty ay hango sa Roman goddess na si Libertas, ang diyosa ng kalayaan. Sa sinaunang Roma, si Libertas ay sinasamba ng mga mamamayan bilang tagapagtanggol ng kalayaan mula sa paniniil ng pamahalaan. Pero si Libertas ay hindi isang biblical figure. Isa siyang pagan goddess, at dito nagsimulang maging kontrobersyal ang rebulto. Ito si Columbia, o mas kilala bilang Lady Liberty. Isa siyang karakter mula sa mitolohiya na ginamit bilang sagisag ng Amerika. Makikita siya sa mga sining, sa mga lumang barya, sa tuktok ng Capitol Building, sa political cartoons, at hanggang ngayon ay lumalabas pa rin siya sa logo ng Columbia Pictures. Ginamit din si Columbia bilang simbolo ng Manifest Destiny. Ang paniniwala noon na nakatadhana ang mga puting Amerikano na sakupin ang mga lupaing nasa kanluran, kahit pa sa marahas na paraan laban sa mga katutubong naninirahan doon. Sa unang isang daan taon ng kasaysayan ng Amerika, tinanggap ng lahat si Columbia bilang simbolo ng kalayaan. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin ng kalayaan? Noong panahong iyon, bawal bumoto ang mga babae, kalayaan ba yon? May milyon-milyong taong ginawang alipin at pinagtatrabaho sa mga plantasyon, kalayaan ba yon? Ang tanong na ito ang isa sa mga nagtulak sa Amerika papunta sa isang madugong digmaang sibil. Doon napatunayan ng bansa na ang pang-aalipin ay hindi kalayaan. Sa kontekstong ito, isinilang ang ideya ng pagtatayo ng rebulto sa isa sa mga pinakaimportanteng daungan sa Amerika, hindi ng isang Amerikano, kundi ng isang French.
Makikita sa Statue of Liberty ang isang mataas na torch ng apoy, simbolo raw ng liwanag, pag-asa, at enlightenment. Alam mo bang sa Latin ang ibig sabihin ng tagapagdala ng liwanag ay si Lucifer? At sabi sa Isaiah fourteen verse twelve, O anong pagbagsak mo mula sa langit, O Lucifer, anak ng umaga? Ika'y ibinagsak sa lupa, ikaw na nagpahina sa mga bansa. Dito na pumapasok ang tanong ng marami, ang torch ba ng Statue of Liberty ay liwanag ng Diyos? O liwanag ni Lucifer? Marami ang nagsasabi na ito ay simbolo ng human enlightenment, isang kaalamang hindi galing sa Diyos, kundi mula sa sariling katalinuhan ng tao, kagaya ng naging kasalanan nina Adan at Eva sa halamanan ng Eden. Ang Statue of Liberty ay may pitong spike sa korona, sinasabing kumakatawan sa pitong kontinente at pitong dagat. Pero sa occult symbolism, ang seven rays ay konektado sa Illumination of the Mind, isang doktrina ng mga Gnostics at Theosophists. Ayon sa ilang occult writers tulad nina Helena Blavatsky at Manly Hall, ang Crown of Rays ay sagisag ng Luciferian light na nag-ilaw sa mga initiated. Sa Biblia, tanging si Jesus ang binigyan ng tunay na korona ng kaluwalhatian. Ang cornerstone o pundasyon ng Statue of Liberty ay inilagay sa pamamagitan ng isang Masonic ceremony. Ang mga Freemasons ay kilala sa paggamit ng mga esoteric at occult symbols. Maraming Kristiyanong grupo ang naniniwala na ang ilan sa kanilang mga paniniwala ay taliwas sa salita ng Diyos. Ang pagkakaugnay ng rebulto sa Freemasonry ay nagdagdag pa ng pangamba. Para sa ilan, ito ay isang statwa ng rebelyon, hindi laban sa hari, kundi laban sa Diyos mismo. Ang rebulto ay kulay matingkad na tanso o copper. Pero dahil sa oxidation, natural na reaksyon sa hangin at ulan, naging berde ito paglipas ng panahon. Sa panlabas, ang Statue of Liberty ay simbolo ng kalayaan. Ngunit kung titingnan mula sa pananaw ng Biblia, ang tunay na kalayaan ay ang kalayaan mula sa kasalanan, hindi kalayaang mamuhay ayon sa gusto ng tao. Ayon kay Jesus sa John eight thirty-six, kaya kung ang anak ang magpapalaya sa inyo, talagang magiging malaya kayo. Pero ang Luciferian na pananaw ng freedom ay kabaligtaran, ito ay kalayaan mula sa Diyos. Kalayaang gumawa ng sariling batas, sariling katwiran, sariling kalooban. At kung ang Statue of Liberty ay simbolo ng ganoong uri ng kalayaan, maaari nga ba na ito ay hindi inosente? Ano ang pagkakahawig sa estatwa ni Lucifer at sa Statue of Liberty? Pinaniniwalaan na si Lucifer ay isang makapangyarihang anghel, isang cherub na inilagay ng Diyos sa mataas na posisyon sa langit. Siya ay puno ng karunungan, kagandahan, at liwanag. Ang Statue of Lucifer ay itinayo noong isang libo walong daan at apatnapu't Walo, at ang tawag dito ay The Genius of Evil o sa Tagalog, ang Henyo ng Kasamaan. Kapag tinignan mong mabuti ang estatwa, mapapansin mong may ilang kapansin-pansing pagkakahawig sa Statue of Liberty sa New York. Tingnan natin ang kadena sa paa ni Lucifer, maaaring simbolo ito ng pagkakakulong sa bottomless pit sa loob ng isang libong taon. At baka hindi mo rin napansin, pero sa Statue of Liberty, may kadena rin na nakakabit sa kanyang paa. Ngayon, tingnan mo ang mukha ng dalawang estatwa. Magkaiba sila sa layunin, pero ang hitsura nila, parang magkamukha. Napansin mo rin ba kung anong hawak ni Lucifer sa kamay niya? Isang korona na may pitong spike. At kung susuriin mo ang Statue of Liberty, ilang spike din ba ang nasa kanyang korona? Meron din itong pitong spike. At naroon din ang isang prutas, mukhang mansanas, na nakaukit sa ilalim ng estatwa. Alam mo bang ang New York City, kung saan matatagpuan ang Statue of Liberty, ay tinatawag na The Big Apple? At sa pinakailalim ng estatwa, may nakahigang torch. Kaparehong kapareho ng torch na madalas iniugnay kay Lucifer, ang light bearer o tagapagdala ng liwanag. Ito din kaya ang hawak na torch ni Liberty? Napakalinaw, pero kadalasan ay hindi natin ito napapansin. Alam mo bang ang gumawa ng Statue of Liberty na si Frederick August Bartholdi ay isang Freemason? Makikita ang plaka ng cornerstone sa Statue of Liberty pedestal marker na may simbol ng Freemason. Makikita din natin ang painting ni Lucifer noong nineteen seventy-seven. Ang ganitong mga painting ay tumutukoy kay Lucifer bilang fallen angel. Isang nilalang na puno ng pride at rebellion. Pero siguro nga, lahat ito'y coincidence lang. Nagkataon lang na pareho sila ng korona. Nagkataon lang na pareho silang may torch. Nagkataon lang na pareho silang may kadena. At nagkataon lang din na may mansanas sa ilalim. Ang ating tungkulin bilang mananampalataya ay maging mapanuri. Hindi lahat ng maliwanag ay galing sa Diyos. Hindi lahat ng estatwa ay inosente. At hindi lahat ng sinasabing kalayaan ay tunay. Kaya sa tuwing makikita mo ang Statue of Liberty, itanong mo sa sarili mo, anong uri ng liwanag ang kanyang dala? Ano sa tingin mo, kapatid? Ang Statue of Liberty ba at si Lucifer ay isa lang? Hintayin ko ang sagot mo sa comment section. Huwag mo din kalimutan mag-like at mag-subscribe ka na din sa ating channel. Maraming salamat at God bless.